Mga senior citizens, viewers, followers. Ito, dito naman po ako naglilinis sa may mangga sa lalim. Ito, lilipat ko yung ref dito eh. Sisikip na rito sa amin, no. Lalabas ko na yung mga basura, ang mga ano. Lilipat ko rito yung dalawang ref. Kasi yung gym sa nasa apartment, lilipat ko rito sa baba na eh. Nagre-reklamo yung nasa taas, maingay daw. Makalampag. Eh, nakakailangan naman. Naririnig sa ilalim. Pag bumabagsak. Hindi mo maiwasan, hindi babagsak ng bagya. Eto, nililinis ko rito yung ref, lilipat ko rito. Yung dalawa. Para magluwag sa pwesto ko dun. Ayan, dalawang yun ah. Dalawang ref na ito, ayan ah. Lilipat ko doon. Dito ko pwesto yung aking gymnasium. Ayan pa. Ayusin ko. Pag natanggal yan, maluwag to. Ito. Linisin ko muna dito. Dito yung isa. Dito ko ilalagay yung isa. Isa dito. Kakalangan ko na lang. Maraming paraan yan para maayos. Iba si Pidol, may maraming pamamaraan. Pag gustong gawin, magagawa. Pag ayaw gawin, may paraan. May dahilan. Sa akin po maraming paraan para ko magawa ang gusto kong gawin. Kulang lang ay yung gagawin. Salamat po.